Magandang hapon po, mga kagarden. Bagong pitas lang po na bunga ng aking mangga. Ito po ay chemical free na mangga kasi hindi po niya natikman ng kahit isang patak ng chemical. Mula potassium hanggang yung insecticide na pampatay ng mga insektong namimiste dahil pinabayaan ko lang po na mamulaklak at yung bunga po niya ay hindi ko rin in-applyan ng insecticide. Bali dito ko po sila nakuha sa isang puno ng aking mangga. Ito po. Yan. Marami pa po siyang bunga sa taas kasi hindi ko pa kinuha lahat dahil hindi pa po mature lahat. Sa susunod na batch siguro mga isang taon ulit. Ayan po, nandoon pa sa taas, hindi sila gaanong makita kasi against the light. Tapos ito po, may nahulog na maliit na bunga. Hinog na hinog na po. Yan, kahuhulog lang po niya. Yan o, masarap po ito. Hanggang sa muling video po, mga ka-garden. Maraming salamat po sa panonood.